Mga kadaos, dito na tayo sa spot natin. Ako na habang naglalakad na tayo ngayon pababa. Yan ang pisto dito mga kadalos, yan oh. Yan. Farm dyan sa kabila, kabayo. Dito kabayo din, kaso lang patay ang damo. Diyan tayo mga kadalos magpipising sa ibaba. Yan. Andito si Ray, andun ang sasakyan oh. Parking, may bayad kasi ang parkingan dito mga kadalos. $10 ang bayad. Kaya lakad lang muna ako ngayon. Sasakay na lang ako mamaya kay Ray pag akyat. Sabay naman kami uuwi. So, cash only, 10, business hours, 6 to 6, 8 hours. Walk. May nagbabantay. Maganda magsipol ng ibon ah. Oh, forma ni Dalos oh. Ano lang yan, anino pa lang yan. <laughs> Sana mga arami tayo, kahit mga limit lang tayo ng perch, okay na yun. Napakalayo-layo to rito mga kadalos, 2 hours ang biyahe. Kaya kung gusto niyo mag-fishing dito, maaga. Madali magpababa pero mahirap magpaakyat. Ang ganda. Ayun si Ray. Ayun oh, nakahuli na siguro. Titingnan natin kung may huli na siya. Hindi sumasagot sa telepono eh. Ito may huli na siguro tong loko na to. Siya lang mag-isa rito. Ah, doon may nagpipising. Pero maganda ang tubig. Palutide na. Ayun oh. Titingnan natin kung may huli na siya. May huli na siya, dalawang rimbo. Hoy! <laughs> May huli ka na! May huli na siya, dalawang rimbo daw. Oh wow! Good job, Ray! May huli na siya, dalawang rimbo. Puta. <laughs>
Narito na, kumakagat na, no?
Sige, sige. Mayroong huli siya, oh. <laughs> Rimbo, rimbo.
Rainbow!
Yan, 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 yan.
Kadalos! Mga kadalos!
May huli, may huli siya. <laughs>
<laughs> Ang dami ngayong rainbow perch ngayon.
Hindi gaano pa kalalaki.
Ayos ah. Pasigang.
Hindi pa gaano kalalaki pero mamaya yan, lalaki yan.
Pasigang, pwede na yan.
Si pangsigang.
May lalaki pa yan. Oh, hindi, tatapon ko to, tatapon ko to.
Oh. Ay, babalik yan kasi medyo maliit.
Oo.
May huli na naman siya mga kadalos. Ayun oh. Ayun oh. Yun hindi gaano kalaki. Binalik niya kanina yon. Ayun oh. Nakaapat na siya. Apat na yan. Oh.
Mga friends, hindi ka na. Huwag na kayo magtrabaho.
<laughs> Ayan na. Nag-umpisa na. Mali. Ayos. Mga kadalos, may huli na naman si Dalos Ray. Oh. Sino? Pasayo-sayo. Swerte siya ngayon. Oh.
Oh, shit, malaki, malaki to.
Malaki to.
Sana hindi makakawala.
Hindi makakawala yan.
Hintayin natin ang alon, hintayin natin. Laki, dalawa, dalawa.
Ay, dalawa.
Wah, kadalos.
Dalawa, dalawa. Ay, mga kadalos, kita nyo.
Dalawa, kadalos.
Yan, dalawa.
Mga friend.
Dalawa yan, dalawa, oh.
Ayun na, dalawa.
Oh, oh.
Combo.
Ihila mo dito, hila mo dito. <laughs> Ah! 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 Dalawa. Ayos! Ayos!
Dalawa.
<laughs> Dalawa. Ayos! Ayos! Ayos!
Andiyan na, Rowie.
Dalawa, dalawa, ayos!
Eh, lalaki.
<laughs> Lalaki, oh.
Tangin na.
Ay, ay, ay.
Ito.
Swerte, swerte. Swerte mga kadalos, tingnan mo. Ay, dalawa, dalawa.
Woohoo!
Lalaki, oh.
Okay, kadalos.
Pag naubos ang rainbow, red tail. <laughs>
Okay. Oh, wala.
Huli na naman siya. Huli. Ano isda yan? Ha? Isda na siya. Huli na naman siya. Ah, swerte. Ala, ano isda yan?
<laughs> Sea perch. Sea perch yan, sea perch.
Ang sea perch? Wow.
Parang rock fish yan, rock fish.
Wow.
Gusto mo?
Eh, mamaya. Ito na.
<laughs> Pwede natin pain sa striper, pero wala.
Wow.
Sarap to, Rowie, prito.
Yeah, mama.
Alam mo, maliit pa yan. May gabraso niyan kung nakakapunta tayo doon sa doon.
Sa may ano, sa may platform.
Oo, hindi lang natin matiyempuan yung low tide eh. Pag low tide, balik tayo.
Palutay to.
Eh, pauwi na ako.
Ay, sa bagay.
Sa susunod pag umaga.
Oh.
Dami yan, lalaki. Ah, shit.
Madalos.
Meron, meron.
Meron. Ano kaya to? Pating, tating yata to, tating.
Ha?
Tating, pating.
Pating? Tingnan na nga natin.
Hindi. Naku, putang.
Wow, walay!
Wala, dumadating na.
Walay! Walay! Ang laki na walay!
Alam <laughs> Wala.
<laughs> Huli ko. Yan, yan. Laki. Laking walay. Woo! One. One. <laughs> Huli ni mga kadalos. Tingnan mo. Yee!
Oh, meron din. Ano na kayo?
Tingnan mo mga kadalos. Double. Double, double, double walay. Oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Double, oh. Oh, ah. <laughs> Double, double lang. Kaya pala matigas, dalawa. <coughs> Hipon lang pain natin mga kadalos, hipon. Hindi pa ako nakahuli ng red tail. Si Ray nakahuli ng red tail. Dalaw, lima. Ah.
Pinapasama yung ulo ko, baka kailangan ng ano ng asin.
Oo. Kailangan mo ng asin sa ulo.
Oh. Pauwi, walay na yan ha.
Puro walay.
Walay na lumalaki na ha. Nandito, lakas ng kagat.
Andyan, andyan lang.
Ah, wala. Oh, tahimik, tahimik. Wala, nawala.
Nawala, andyan yan. May kumagat ka mga kadalos. Ayan o. Dalos, nakahuli si Ray. Dalawa. Yan, lalaki.
<laughs> Nabasa ka na tuloy.
Sa malayo ba?
Malapit lang. Ayos, parang Christmas tree. Pasko na.
<laughs> Pasko na.
Pasko na, Rainbow.
Rainbow, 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 rainbow.
Baka stripe bass yan. Baka stripe bass yan. Ano ko, Ray?
Puta, sumabit sa bato. Ah, meron pa siguro, pero...
Walay.
Oh, kunin mo na, hello. Kunin mo na yan. Laki din.
May huli daw, may huli. Anong yukong-yuko yung fishing pole niya, oh.
Malaki daw.
Talagang ano eh, oh.
Size ko nga eh.
Ang laki.
Ito, kukumpetensyahin ko na nga siya eh. Nindot mo na.
Oh. Mga kadalos, nakadali na.
Ah, puta.
Ayos!
Laki ah, laki.
Ayos! Laki!
Ang laki. Ah. Pag pinrito mo eh. Dito mo yan oh. Ayan, para kitang-kita lang. Ayan.
Yan, mga kadalos.
Ayan, ang laki.
Alam mo kung saan to. Just gitna ng dagat.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Yan kasama, thank you. Mga kadalos, nakahuli na naman. Doble na naman. Rock. Oy, ano yan, Ray? Ang tawag. Ang tawag ito. Rakad. Ay, tingnan mo ha. Tingnan mo, ang laki. Rakad. Wow! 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 Ang laki.
Nasa ano.
Ang laki. Oh. Nakarami na. Swerte. Swerte. Bago umuwi, nakarami.
Pero delikado itong lintik na to.
Swerte. Bakit?
Yung ano niya, may poison yan.
Ba?
Pag natusok mong ganyan, yan ang most poisonous eh.
Eh, hayaan mo na mamatay. Kung may gunting ka, guntingin mo muna.
Oh, guguntingin.
Baka mamaya magkamali ang hawak.
Nasaan yung ating flies?
Ha?
Mahiwagang flies na naman, nawawala. Lagi na lang.
Nandiyan siya. Nandiyan kanina sa taas yun eh.
Lagi na lang nawawala.
Mga kadalos, ang swerte dito. Paghagis pa lang eh. Kagakbang dalawang hakbang. <laughs> Yumugyog na kaagad. Walang ya.
Ano kaya ito?
Isang hagis pa lang, nagyugyog na. Red tail, red tail, red tail. Ah, hindi. Rainbow pala.
Rainbow, ma-rainbow ngayon.
Oho. <laughs> Parimbo-rimbo.
<laughs> Mababa to, malayo-layo.
<laughs> Kakabato, kahakbang po lang eh.
Layo-layo mo pala.
Di malayo yan akin. Mga kadalos, yung kasama ko uwi na.
Makita mo yung ano eh.
Ako naman magpuntinto doon.
Oo.
Oh.
Pupunta siya doon sa kuweba ng mga sirena.
Oh, yeah. Baka may sirena doon na walang buntot.
Oo.
Ayos na.
Sinabi mo.
Huli na.
Huli.
Sinabi mo.
Baka walang buntot eh. Sireno yun.
<laughs> Di.
Sireno. Puta.
Ay, okay lang.
Baka ang kumakagat ko sa reno.
Platform. Testing natin mga kadalos doon sa may platform. Ito, huli naman oh. Huli naman sa red tail. Ang tawag yan? Rainbow. Ang daming rainbow dito <laughs> mga kadalos. Kay Ray, ang dami. Puno yung plastic. Siguro, mga 15 may huli siya.
Mga kadalos, ganda. Pero malayo. Malayo lalakarin. Sini rin na kahoy. Laki, napatay. Wow. Pero may tamang bata roon, no? Naliligo kanina. First time ko to mga kadalos pumunta rito. Oh. Yeah, may mga puwit pa ng bata. Sabi ni Ray, maganda raw rito mag-fishing. Tingnan natin. Oh. Grabe. Ang taas. Mahulugan ka ng kahoy dyan. Delikado. Puno. Ingat tayo rito. Oh, puro lumot. Ang dulas. Pero narating nila rito. Oh. Sinasabi ni Ray na ko iba roon. Wow. Pero may mga bata oh. Delikado yan, mandulas. Sabagay, nandyan yung nanay.
Mga kadalos, ako'y pauwi na. Mamaya pakita ko na lang kung gaano karaming huli namin. Mas marami yung kay kay Ray. Kasi nauna man siya sa akin ng mga 2 oras. Tingnan at bayanan nyo mamaya papakita ko sa lababo.
Dito na ako mga kadalos bahay. Pakita ko lang sa inyo yung huli ko. Yan lang huli ko. Kunti. Ito ang laki oh. Ang laki. Yung isa rin.